Mula na tayo mga lodi ha. At maglilinis tayo ng ating paraphernalia muna guys. At umulan naman guys at bumagyo na, <laughs> bumagyo na. Nadalay tayo guys at umulan sa ating mga pasahero guys. At mga 59, ingat-ingat tayo sa mga nagmumotor guys ha. Ingat-ingat talaga palagi guys. Yan ang paalala ni Mamang Guard guys na pag lasing tayo guys o nakainom guys, huwag na tayo mag-drive na guys ha. Talagang delikado tayo guys. Kunting-kunting punas ang mga lodi guys kasi wala namang pasok dito para kumintab lang. Shout out dyan sa mga pwede dyan na good morning, good morning. Ingat-ingat tayo sa mga umuulan guys ha. At kailangan natin magdala ng guys na ng panangga sa ulan ha. Panangga na sa ulan guys ang ating dadalhin guys ng mga payong, kaputi, kung anong may mga panangga guys sa ulan guys. At bawal tayo mga kapos sa pera guys, bawal magkasakit. Kailangan natin ng immune system. Bisitahin nyo lang yung TikTok shop po guys. Marami pong gamot ng immune system doon. Meron din kaputi guys ha. Good morning sir at sir sa ating lahat guys. Mga security accessories guys sa aking TikTok shop guys, Venturillo shop at saka Guard 24 guys. Marami din doon guys. Talagang good morning, good morning sa inyo lahat guys. Huwag natin kalimutan guys, i-follow ang ating page guys at i-share naman guys at paki-share, follow lang guys at para kasama tayo. Kung nagustuhan nyo maging kaibigan ako guys, paki-follow na lang tayo guys.